Ay. Oh, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking channel, lalo na doon sa ating mga masugid na taga-subaybay, yung mga subscribers natin sa YouTube channel natin. Tsaka sa mga followers natin dyan sa ating FB page na Atty. Elvin. Magandang gabi sa inyong lahat. <clears throat> Okay, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa question ng isang subscriber natin na kung ano daw ba yung gagawin niya, no? Kasi ang sahod niya binabawasan ng kanyang supervisor bago ibigay sa kanya. At ang halagang ibinabawas ay para daw ito sa pambayad sa utang niya sa kaibigan ng kanyang supervisor. So tama ba yung ginawa na yun ng kanyang bisor? No? Yan ang i-discuss natin pagkatapos nitong ating shout out sa mga subscribers natin and followers na walang sawang nagsishare ng mga videos natin, walang sawang nanonood, no? Andito. Alright, going back sa ating topic, meron sa ating Labor Code, no, Article 112. Ito yung tinatawag na non-interference in the disposal of wages. Ang sinasabi dyan na no employer shall interfere with the freedom of the employee in the disposal of his wages, nor employer shall force, compel, or oblige any employee to purchase any merchandise, goods, etc. So, ang ibig lang sabihin, Pinagbabawal ng batas natin, no, na pakialaman ng employer yung kalayaan ng empleyado sa pag-decide kung paano niya gagamitin ang kanyang sahod, no? So, halimbawa, kung ang empleyado ay may sahod ngayon na 10,000 sa isang cut-off, hindi siya pwedeng diktahan ng employer kung saan niya dadalhin yung kanyang sahod, kung paano niya gagastusin yun. <laughs> Di ba? Hindi siya pwedeng pangunahan, ano? Pag sinabi mong hindi pwedeng pangunahan, ang ibig sabihin, ang desisyon ngayon kung paano niya gastusin yung pera niya, eh, wala na dun sa empleyado kasi ang nagde-decide na sa kanya, yung employer niya, o, di ba? Sinasabi natin na pala desisyon ng employer sa kung paano gastusin ng empleyado yung kanyang sahod. No? Pinagbabawal ng batas yan sa ilalim ng Article 112 ng ating Labor Code as amended. No? So gaya nitong sitwasyon ng ating subscriber, bago pa iabot sa kanyang sahod niya, may kaltas na. No? Bawas na. Ang ibig sabihin, ang boss na niya ang nag-decide kung paano gastusin ang parte ng kanyang sahod, which is bayaran ang utang sa ibang tao. Take note, hindi ito utang sa kumpanya, utang ito sa ibang tao. Hindi nga ito utang sa bisor eh, kundi utang sa kaibigan ng bisor niya. Now, bawal sa batas yan kasi interference in the disposal of wages. Kung paano niya gagamitin, paano niya bayaran, nasa kanya yung decision ng empleyado doon. Hindi pwede pakialaman ng employer yon. Once na nag-accrue na yung sahod ng empleyado sa kanya, eh siya na yung bahala kung paano niya gagamitin yung sahod niya. Hindi siya pwede pakialaman, no? Especially in this case na kung ano man yung utang nitong empleyado ay private transaction sa kanya between him and that person na kaibigan ng bisor niya. Unless nag-execute siya ng authority to deduct, no? In favor of that person, pwede yan. Pero kung walang authority to deduct, malabo, no? Hindi pwedeng pakialaman ng employer yung kanyang sahod, kung paano niya ito gastusin. So being so, eh, pwede niyang filean ng kaso yan by requesting muna for assistance with the Department of Labor and Employment, no? Pero mas maganda, just to avoid yung mga ganyan, sabihan mo na lang muna yung boss mo na wag na niyang gawin yan at ikaw nang bahala makipag-usap doon sa kaibigan niya kung paano kakaltas yung o paano babayaran yung utang mo sa kanya.
So, in that particular instance, eh, sana magkasundo kayo kasi kung hindi, pwede kang dumiretso sa Sena or single entry approach. Mag-file ka ng request for assistance para mamagitan sa inyo ang Department of Labor na maresolba ang inyong problema. Pero definitely bawal yung ginagawa ng boss mo, ng employer, dahil yan ay isang paglabag sa Article 112 ng ating Labor Code. Now, if there's anything that you want to clarify on dito sa ating discussion, let me know. Drop me a comment. No? And if you found this video, this information helpful, share this with your friends, your colleagues, or any person you think may benefit from this information. And again, thank you very much for watching, and I hope to see you in my next videos. God bless.